Na, naglalakad na kami. Palabas na kami ng subdivision. Init. Totoy, Totoy!
Tabi, tabi.
Ay! May dadaan sasakyan. Yari ang anak ko. Lumabas ang kaputian. Kasi galing ng Italy. Malamig doon.
Dito ba?
Hello.
Anak mo gayan?
Hello, anak ko yun.
Kaya palabas na kami ng gate.
Yan po. Ang dami ko. Ang dami ko. Ang dami ko.
Pwede lumabas, kuya, dito?
Exit to?
Exit. Para po.
Ano meron?
<laughs> Wala po. <laughs> Nagbibideo lang.
Ganyan. Ganun lang, ganun. Ganun. Ganun lang. Ganun.
Meron doon sa kabila. Maraming pasikot-sikot eh. Kaya may kuha ng pine tree. May bunga, oh. Maganda yung pan-display. Nanlalaglag na. Malimat mamaya pagdaan.
Camellia din yan.
Oo, camellia din yan.
Ganda ng view eh.
Eh, condominium. Condominium yan. Binibenta rin yan. Yari na. May isang taon yan ano eh. May isang taon yan eh. Hindi pa yari. Bilis.
Mahal ang isang unit dyan. 50,000. Isang ano. Hindi pa, ano. Taas. Dami ng ano niyan, daming pinto niyan. Ginagawa ng kuryente nila. Meron din dito sa kabila. At meron din naman doon sa kabilang yun. Ari ang palabas ng gate. Okay. Hangin. Bye-bye na po. Bye-bye. Lakad ikaw, ano? Lakad. Lakad, lakad.
Lakad. Kuya.
Eh, lakad ikaw lang.
Yung tititi ko.
Ah, eh, yung ano mo, sipon mo, iyong pahidin. Ayan, palabas na kami ng gate.
Ari yung basketballan. Ari naman yung gate. Ha?
Sumasakay na tricycle.
Oh, doon na lang. Ah, tinatawag pa pala ng ano sa tricycle. Ah, bye-bye. Bye-bye na po. Bye-bye. Sisipol ka din? Ha?
Tawagin mo yung tricycle.
Tawag ang tricycle. Eh, tinawag tayo ng tricycle ng ano, ng security. Ah, security. Okay pa po, bye-bye.